bay pa change taw porta bay ka ga palitog gatas ani 1 2 3 4 5 ah bay sini mamisawamis lagi is to mine sir wala pa, mo ha, basa guwag Balik? 6k lang, 6k hey, to gatas ba? may brief <laughs> brief? brief ba? sa 6 ni mo, ito ang tananong pilay kung bang conversion ito ba? this ah uh, 3000 dot 3450 ah oh. oh, 6000 ka thank you <laughs> so atay kwan atay 3,450 sa tuwang 6,000 pesos 3,450 oh. Uh -huh. so, i-divide o kwan 6,000 divided by 3,000 kani 450 so mato yung rate mm. $100 uh, -huh. so mapalitan ni ba yung kwan na kaya kaya sa tuba na kaya tuba ni na kaya <laughs> Tentu dua, Mereka nge So, wait Ayos